Noong gabi, sa isang maliit na nayon sa gitna ng kagubatan, nagaganap ang mga pangyayari na hindi kayang ipaliwanag ng mga taong naroroon. Ang buwan ay nagbibigay liwanag sa madilim na kagubatan, at ang hangin ay umiihip na parang may kakaibang presensya. Si Mang Juan, isang matandang mangingisda, ay naglakbay mula sa kanyang tahanan patungong karagatan, alintana ang kaharian ng dilim sa kanyang paligid. Ngunit kahit siya ay hindi nakakaligtas sa takot, sapagkat ang mga usap-usapan tungkol sa mga aswang ay palaging umiikot sa kanilang nayon. Isang gabi, habang si Mang Juan ay naglalakbay sa madilim na kagubatan, biglang napansin niyang may kakaibang umuugong sa paligid. Ang mga dahon ng puno ay parang nag-uugong sa kanyang paligid, at ang kanyang pandinig ay umiinda ng mga malulupit na kahol ng hayop. Hindi na siya nag-atubiling magpatuloy sa paglakbay patungo sa kanyang paroroonan. Nang makarating siya sa pook ng kanyang paboritong pangingisdaan, biglang bumagsak ang kanyang puso nang may mapansing malaking aso na naglalakad palapit sa kanya. Ngunit sa ikalawang tingin, napagtanto ni Mang Juan na ito ay hindi ordinaryong aso. Ang kanyang mata ay nagliliyab ng pula, at ang mga ngipin nito ay mas matalim kaysa sa karaniwang hayop. Ano ito? Bulong ni Mang Juan sa kanyang sarili, subalit parang may malakas na puwersa na nagtutulak sa kanya na lumapit dito. Hindi niya napapansin na sa tuwing lalapit siya, biglang mawawala ang aso sa kanyang paningin.
Pinilit niyang itaboy ang takot at nagpatuloy si Mang Juan sa kanyang gawain. Ngunit kahit anong gawin niya, hindi niya maiaalis ang nakakakilabot na pakiramdam. Patuloy na sumusundan siya ng kakaibang nilalang na tila ba may balak na gawin. Nang maglaon, naramdaman ni Mang Juan na siya ay nauugong na. Parang may invisible na kamay na dumadampi sa kanyang balat, at tila ba ang buong gubat ay naglalaro sa kanyang imahinasyon. Narinig niya ang nakakabinging sigaw ng mga hayop sa kanyang paligid. Isang tanda na may hindi karaniwang pangyayari. Nang biglang magtagpo ang kanilang mga mata ng kakaibang nilalang, naramdaman ni Mang Juan ang isang malamig na hangin na dumarampi sa kanyang katawan. Tila ba ang oras ay napakabagal na naglakbay, at sa bawat paglipas ng segundo, mas lumalalim ang takot na bumabalot sa kanyang puso. Biglang umingay ang gubat ng mga hindi pangkaraniwang kahol, at isang pares ng malalaking pakpak ang biglang lumitaw sa dilim.
Siya ay napapalibutan na ng mga aswang. Sila ay nagtataglay ng kaharian ng dilim, at sa kanilang mga mata, nakakakita sila ng lahat ng takot at pangamba. Tumayo si Mang Juan, hindi alam kung saan tatakbo. Ang dilim ay bumabalot sa kanyang paligid, at tila ba wala ng kasalungat. Iniisip niyang ito na ang kanyang huling sandali sa mundong kanyang kinagisnan. Sa paglapit ng mga aswang, biglang nawala ang lahat ng takot sa puso ni Mang Juan. Isang matindi at di malilimutang galit ang sumiklab sa kanyang dibdib, at isang puwersa ang biglang sumulpot mula sa kanyang kalooban. Ang mga aswang ay napapalibutan ng liwanag, at ang kanilang mga mata ay namumutawi ng pangamba. "Huwag mong gawin ito," sigaw ni Mang Juan. At sa kanyang sigaw ay parang naglaho ang mga aswang. Isang malakas na hangin ang bumulusok sa kanyang paligid, at nang muling bumukas ang kanyang mga mata, naroon na siya sa kanyang tahanan. Malayo sa kagubatan at sa mga aswang. Hanggang sa ngayon, ang mga tao sa nayong iyon ay nagkukwento pa rin tungkol sa kakaibang karanasang iyon. Ngunit tanging si Mang Juan lamang ang nakakaalam kung paano niya natalo ang mga aswang.
At ang kanyang puso ay nagiging patunay na may mga bagay sa mundong ito na hindi kayang ipaliwanag ng sinuman. Alright, at isa na naman kwento ang ating natapos. Marami salamat po sa mga sumubaybay sa amin. See you next upload.